Hi Virgo, mid-November, mid-month of November twenty twenty-four. Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang messages para sa inyo as usual. Mensaheng gabay lamang po. Hingan na rin natin ng mensahe ang paparating na full moon this November fifteen in the sign of Taurus. Kuha lang tayo ng ilang mensaheng gabay. Virgo message, anong kailangan niyong marinig this mid-month? Virgo will be straightforward. Okay. Okay, alam ko kasi naiba yung ating position sa camera. Nagko-focus, hindi nakikita tuloy yung ating pag-spread. Hindi ko tatamisan, wag pong laliman or pag-shuffle dito. May ilang cards na bumabagsak. Okay, isa-isahin natin. The Moon. The Ten of Cups. Okay. The Sun. This one is in reverse. The Devil. Hindi po kailangan katakutan or laliman. Meron lang po itong kalakip na mensahe. The Queen of Cups. Add pa tayo? Virgo, alam ko, hindi na naman siya pantay. <laughs> Napaka-imbalance ni Moonchild. Add pa tayo. Virgo, ano pang kailangan niyong marinig? Mensaheng gabay, mid-November, mid-month. Isa-isang bumabagsak. Okay, Six of Wands. Ang dami nito. Kukunin ko pa yung ilang sitwasyon. Anong kailangan marinig ng isang Virgo? Okay. The Knight of Swords, the Temperance, and the High Priestess. Okay, so dito na lang. Virgo, Virgo, Virgo. Okay. Hindi kailangan katakutan po yung ilang umaangat sa baraha, okay? Meron lang po itong kalakip na mensahe. The Devil. The High Priestess. Between black and white lang ito, okay? Alin yun? Siyempre pa, papaangatin, magpo-focus tayo doon sa mas merong kaliwanagan. Kung saan mas mapapaangat niyo yung faith na meron kayo sa Kanya. Unang-una na, sa ating nag-iisang Creator, si Lord, maging ano pa man po ang inyong religion, At hindi kayo magpapadala sa ilang alin yun, demonyo, ayan, sa inyong buhay. Yung, ito para sa ilan, as a Virgo, meron tendency, the moon is here, the sun is in reverse, the sun and the moon. Sabi ko nga, between black and white, or between darkness and light. But anyway, focus kayo sa mas merong kaliwanagan or talagang meron pong aangat na liwanag mid-month. Virgo, maja-judge kayo. <laughs> Charot. Hindi. Judgment kasi ay narito. So, merong, merong pag-angat ng purpose, ng calling, or tatawagin kayo ng inyong mga calling, or kung saan kayo dapat or nararapat. Huwag niyong pagdududahan ngayon ang inyong mga kakayanan. Huwag kayong magpa- magpapatalo sa emosyon or sa enerhiya na baka hindi niyo kaya or wala na. Ini-encourage kayo ng baraha na may laban. Meron. Ito yung ilang, yung laban ha, Six of Wands, reverse, private na laban. May pagka-low-key. Ito yung mga mara- marahil iniintay na ito ng ilan sa inyo. Alin yun yung resulta sa ilang proseso na nilalakad nyo kung hindi tayo magiging practical po. Since itong darating na full moon in the sign of Taurus this November fifteenth, it will highlighted your ninth house of travel. Para sa ilan, meron bang ilang inaasikaso ngayon na dokumento, travel documents, visa, passports? Eto na. Meron ng kaliwanagan, clarity, may resulta na. Another reminder tayo, Virgo, ng tanging maiwan lamang po ng baraha every time. Maring ito lang yung maaring kondisyon sa inyong sitwasyon na kinakaharap, kakaharapin. Pero yung na- na-mention ko na resulta at the end of the day ay wala po sa mga barahang ito. Sa huli, everything's still up to you sa bawat paniniwala, pag-aksyon, desisyon na iyong gagawin. Stay positive. Okay? Stay positive na meron talagang ganap. It could be unexpected pa nga for some of you. Or talaga wala kayong ideya kung hindi, na, kung hindi mag-apply na meron kayong nilalakad sa part ng travel or education. Napakalawak ng ninth house eh. Step outside of your comfort zone, Virgo. Meron kasiyahan, the Ten of Cups, sapat na tiwala, huwag magpatalo sa ilang, ayan, negativity lang, patuloy na inspirasyon.